Kumusta ang misyon mo? Kaswal na tanong ni Jamila habang kumakain na sila. Hayun, medyo naging delikado dahil natunugan ng DPA kami ng kasama ko. Nakasabay kong pumasok sa bagong miyembro kuno ng drug syndicate na iyon. Ganoon, bumukas ang pag-alala sa mukha ni Jamila. Hey, hey, mukhang magbabago na naman ang mood mo ha. Natatawang maagap na ginagap ni Elijah ang kamay ng nobya. Huwag mo nang isipin iyon ha. I'm here safe and alive. Magaling yata itong boyfriend mo. May pagmamalaki pa sa tinig ng binata. Napairap ito sa kanya. Ang yabang mo talaga. Tagal na naman eh. I'm okay. Pero tuluyan ang natahimik si Jamila. Naging tamilmil na sa pagkain. Han, cheer up. Huwag ka naman ganyan. Ang sarap nitong pagkain natin, oh. Kailan ka ba titigil sa ginagawa mo? Napabuntong hininga na lang si Elijah. Alam ng binata na hindi na mababalik sa dati ang sigla ng katipan dahil sa naungkat na namang trabaho nito. Jamila, nang magkakilala tayo, ito na ang trabaho ko. That is my passion. Mula sa pagkakayuko sa kanyang plato, nagtaas ng mukha si Jamila at tumitig sa binata. Your passion, yeah. That is your passion in life. So ano naman ako sa buhay mo? Ikaw ang buhay ko. Humigit ang hawak nito sa kamay ng dalaga. Mahal na mahal kita, alam mo yan. Pero hindi mo ako magawang pakasalan. Dahil gusto mo, kung magpapakasal tayo, hihinto ako sa trabaho ko bilang secret agent. Jamila, nangako ako sa iyo, hindi ba? Bigyan mo pa ako ng ilang panahon para matupad ang gusto mo. Kapag handa na ako, titigil din ako at kailan? Kapag nadisgrasya ka na sa trabaho mo. Jamila, lumikha ng malakas na ingay ang padarag na pagtayo ng dalaga mula sa upuan at ang marahas niyang pagbawi sa hawak nitong kamay at paghakbang palabas ng komedor. Jamila, wait. Napatayo na rin si Elijah at napasunod sa kanya. I have to go. Nadampot na ni Jamila ang bag na nakalapag sa sopa at akmang pupunta sa pinto para umalis. No, pero mahigpit na yumakap sa bewang nito ang mga bisig ni Elijah. Elijah, ano ba? Tinangka nitong magwala. No, humigpit ang yakap niya sa dalaga at masuyong hinalik-halikan ang mahabang buhok. Please stay. Alam mong pinakahihintay ko ang sandaling ito na makasama ka. Huwag mo naman itong gawin sa akin. I miss you so much, honey. Gusto kitang makasama. 3 months tayong hindi nagkita at bawat araw na hindi kita nakakasama, namamatay ako sa pangungulila. Huwag mong ipagkait sa akin ang sandaling ito, ha? Elijah, tila nanlulusaw na ang nagmamatigas na puso ng dalaga. Han, kalimutan mo na muna ang naging usapan natin na iyon. There's so many things that we have to talk. Ayokong masayang ang bawat sandaling kasama kita. Pagkuwa'y masuyo nitong kinabig paharap ang dalaga. Elijah, lumamlam ang mga mata ni Jamila at masuyong ikinulong sa mga palad ang mukha ng binata. I miss you too. Then stay with me. Alam mo ito lang ang kaligayahan ko. Sige.
Oh, thanks, hon. Humigpit ang yakap ng binata kay Jamila. Pagkuway napahinuhod na niya itong bumalik sa komedor para ituloy ang pagkain. At kagaya ng mga nakaraang pagkakataon, doon natulog si Jamila sa tabi ni Elijah, sa mga bisig niya, sa kama niya, kahit pa walang nangyayari. Napakurap si Elijah sa bahaging iyon ng pagbabalik tanaw sa nakaraan. That was 3 years ago, noong kahit paano, kanya pa si Jamila. Mapakla ang ngiting sumungaw sa mga labi ni Elijah sa isipin iyon. Kailanman hindi yata siya naging akin. Oo nga at minahal niya ako. Nakasama, nakayakap at nakatabi ko siya sa pagtulog. Pero kailanman hindi siya naging akin. Minsan naiisip ko kung tama bang ginawa ko. Parang hindi makatarungan ang ginawa kong pagtitiis sa bawat gabing katabi ko siya at kayakap. At yan, hindi ko naman siya lubusang maangkin. Hanggang ngayon hindi pa rin nasasagot ang tanong sa puso't isip ko kung bakit hindi naging sapat ang mga ipinakita at ginawa ko para sa kanya at nagawa pa niya akong iwan. Sa isiping iyon, nakulong na lang ni Elijah ang mga kamao. Parang gusto na namang umahon ang pagdaramdam sa kanyang puso. At hindi pa sapat ang nilikhang sakit ni Jamila sa kanyang puso. Ngayon ay siya pa ang nilapitan nito para hanapin ang lalaking tuluyang aangkin sa puso at buong pagkatao nito. Napailing na lang si Elijah. Pwede niyang hindi gawin ang hiling nito. Pwede niyang sabihin na wala siyang makuhang impormasyon. Kung sakali, hindi na iyon malalaman ni Jamila. At kapag hindi na ito nalaman kung nasaan si Sin, wala na ang lalaking pakakasalan nito. At pagkatapos ay ano, babalik sa kanya si Jamila. Napailing si Elijah. No, I don't play dirty games. Hindi ko pa rin siya pwedeng traidorin. She trusts me that much. At matapos mag-log on sa internet ay sinimulang hanapin ni Elijah ang mga impormasyong posibleng may kinalaman kay Engineer Sindel Castro. Ngunit maliban sa koneksyon nito sa kumpanyang pinagtatrabahuhan, wala na siyang nakuhang ibang detalye sa pagkatao nito. Pero nang makapag-hack siya sa iba pang sangay ng gobyerno at makapag-log on sa website ng mga ito, may ilang impormasyon siyang nakalap tungkol kay Sin. Yun nga lang, ang mukha lang nito ang nakita niya. Iba ang nakatalang pangalan. May iba't ibang aliases. Matapos ang paghanap sa internet, natitigilang napatitig sa mga larawan ni Sin at Jamila si Elijah. It means hindi lubusang kilala ni Jamila ang lalaking pakakasalan niya. Iyon ang konklusyong nabuo sa kanyang utak. Noon din ay tinawagan niya si Maki at nagset ng meeting dito. Akala niya, isang simpleng paghahanap lang sa isang taong nawawala ang gagawin niya. Iyon pala, may mas malalim pang pag-iimbestiga ang kailangan niyang gawin. Yeah, you can come here para maipaliwanag ko sa iyo ang mga bagay na may kinalaman sa kanya. Wika ni Maki nang malaman ang kanyang sadya. So you really know this person? Well, gusto ko pa rin makita ang mga larawang nasa iyo, pati na rin ang ilang impormasyong nakuha mo na. Nang matapos ang pag-uusap na iyon, agad siyang nagpunta sa The Iron Eagle kahit on leave siya ngayon.
Engineer Sindel Castro is suspected as one of the terrorists in our country. What? Lalong nagulat si Elijah sa narinig. Yes, Sindel Castro was his real name. Pero bilang isang bomb maker na may kagagawan sa ilang pagsabog sa ilang lugar dito sa bansa, iba't ibang pangalan ang ginagamit niya. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Elijah, ang totoo. Matatawag na coincidence ang pangyayaring ito. Pero sa ngayon hawak ng The Iron Eagle ang isang lihim na investigasyon tungkol sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Hawak ng pinsan nating si Percival ang kaso niya. He was under investigation by him. Ibig mong sabihin, he is in our custody. Mula sa makapal na salaming pinakaharang ng isang makipot at may kadilimang silid na iyon, matamang pinapanood ni Elijah ang ginagawang interrogation sa isang lalaking hubot-hubad na nakaupo sa isang bangko. Sa bandang ulo nito ay may isang maliit na bumbilya na nagsisilbing liwanag sa lugar, bagamat limitado ang ibinibigay na liwanag dahil natatakloban iyon ng pabilog na aluminum. Habang ang lalaking nakaupo sa bangko ay may piring din ang mga mata at halo ng sipon at luha nito sa mukha. Habang ang lalaking nakatayo sa tabi nito na hindi kita ang mukha ay patuloy sa pagtatanong. Ano? Nakahanda ka na bang aminin sa akin kung ano ang partisipasyon mo sa nakaraang pagsabog sa mall na iyon? Sinabi ko na sa'yo, wala akong alam. Matigas na wika ng lalaking nakaupo. Napapalatak ang nagtatanong, saka palakad-lakad na inikutan ito. Alam mo, matigas ka talaga. Hindi ka ba nahihirapan sa ginagawa mo? Mahigit isang linggo ka na rito. Ayaw mo pa rin umamin. Sa palagay mo ba, makakapagkaila ka pa? Hawak na namin ang mga ebidensya laban sa'yo, pati na rin sa kinabibilangan mong grupo. Wala ka nang magagawa kundi ang umamin. Kahit na ano pang sabihin mo, wala kang makukuhang impormasyon mula sa akin. At kung talagang may hawak ang mga ebidensya, bakit hindi na lang iyon ang gamitin mo? Dahil marami pa akong gustong malaman sa'yo. Kailangan sabihin mo sa akin kung sino-sino pa ang mga kasama mo, ang pinakapinuno niyo, at kung bakit ginagawa ninyo ito. Wala akong sasabihin sa'yo. Napabuntong hininga ang nagtatanong. Okay, I've had enough from you sa maghapong ito. Nasisira na ang diplomasya ko sa'yo. Siguro mas gusto mong makipag-usap sa'yo ang mga tauhan ko. Natigilan ang lalaki. Ano naman ang gagawin niyo sa akin? Alam mo kung ano ang mga ginagawa sa mga matitigas ang ulong kagaya mo. Saka humakbang na ito patungo sa pinto at kinambatan ng dalawang lalaking naroon na simulan na ang nararapat na paraan para sa